Abay, ganito nga daw si LeBron James sa Lakers team ayon dito sa former player nila na si Taurean Prince. Pero bago natin pag-usapan yan mga idol ay ito muna nga si Dennis Schroeder pati na rin si Kevin Durant nang dahil meron nga silang back and forth na ginawa. Hindi man ito directly mga idol, pero alam nyo ba kasi sinabi ni Dennis Schroeder sa interview niya matapos malaglag ng Germany ay ito nga daw, European basketball is straight up I Q basketball. Wala nga daw ditong entertainment, straight coaching, mga high I Q players daw. Samantalang sa N B A mga idol ay parang sinasabi ni Dennis Schroeder na talagang entertainment ang kanilang focus at parang second na lang ang basketball I Q pati na rin ang coaching. And well, hindi yan tinanggap ng marami ng maganda, lalo na ng mga American fans at pati na nga rin itong si Kevin Durant dahil parang binababa nga daw kasi ni Dennis Schroeder ang N B A. At ito ang si Kevin Durant mga idol ay hindi rin nag-agree dito nga kay Dennis Schroeder, at after nga nilang manalo ng gold medal ay pinost sa Twitter ni K D itong picture ngang ito na hawak nila at susuot nila ang kanilang gold medal at ito ang kanyang caption, Entertainment and I Q. So basically, ang sinasabi neto ni K D, ang N B A ay magkasamang entertainment pati na rin I Q. May I Q rin ang mga players dito at hindi nga itong parang sinasabi ni Dennis Schroeder na panay entertainment lang ang N B A at pagdating sa I Q basketball ay ang mga European ang gumagawa nito. At yan mga idol ang talaga nga namang grabing bawi nga daw neto ni K D dito nga sa pahayag ni Schroeder with the gold medal on their mouths at talagang what a bawi nga daw dito sa parang hindi magandang sinabi ni Schroeder. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin ang mga nasabi neto ni Taurean Prince dito nga kay LeBron James at actually hindi lang kay LeBron James, pati na rin kay A D, D'Lo at kay Austin Reaves. Well, napag-usapan nila at naitapik nga itong si LeBron at pakinggan nyo itong naging tanong sa kanya.
Man, it was it just back to being a sponge, taking it, taking and seizing the opportunity, seeing the work that him and A D and even D'Angelo, man, you know, you know D'Lo, he's a worker.
Mm-hmm.
Austin Reaves, then you get in front of him and he's a super hard worker. And to get around that group of guys, it definitely elevated me from an individual standpoint and a basketball player standpoint.
Mm-hmm.
Well, yan nga ang ilan lamang sa mga nasabi ni Taurean Prince, pero overall mga idol ay talaga nga namang natuwa siya dito nakasama niya si LeBron James. Sinabi niya naging sponge nga daw siya. Kumbaga inabsorb niya nga ang lahat ng pwede niyang mai-absorb dito nga kay LeBron James. Grabe daw ang kanyang leadership at talagang ang work ethic niya kasama nila D'Lo, A D pati na rin nila Austin Reaves. At yan nga ang naging experience or magandang experience ni Taurean Prince with LeBron James at talagang naranasan niya nga first hand what it's like to be a teammate ni LeBron. And well, matapos siyang ma-experience yan ay pinuri niya itong si L B J. Anyways, ano bang masasabi niyo dito mga idol? Komento niyo lamang yan sa ating comment section.